Welcome po sa aking YouTube channel. Sa mga hindi pa po nagsusubscribe, please click the subscribe button po at huwag kalimutan i-click ang notification bell para ma-update po tayo sa mga new upload videos. Ayan, today po ay Thursday night at papunta po tayo sa isang clinic po sa Dhahran at tayo po ay mag-e-extra overtime po. Ayan, katatapos lang po natin mag-duty from 8 a.m. to 4 p.m. Meron po tayong duty from 5 p.m. na naman po to 5 a.m. Okay lang po kasi bukas naman, kahit puyat at pagod tayo ay off naman natin bukas, Friday po. Kaya okay lang po na mag-work tayo ng 20 hours. Wala naman po tayong pasok bukas. Ayan po. On the way po tayo. Ayan, itong road na ito is going to, what is this? Sanaya area po. This road also same going to Hapmon Beach and road going to Abqaiq. Ayan po. Ito po ay palabas po ng city, kaya hindi po siya masyadong traffic po. Ayan. Ayan, sa mga male nurses dyan, sa mga nahihirapan pong mag-apply, apply lang po ng apply. Pero hindi po pabilisan ang pag-apply po. Tignan nyo po yung mga company po na mas maganda ang offer, yun po ang patusin nyo po. Huwag kayong magmadali para hindi po sa huli ang pagsisisi kasi marami po ang dumarating sa abroad. Pag nakita po nila ang sahod ng iba, sila po ay nagsisisi. Kaya bago po mag-apply, dapat alamin po kung magkano yung sahod, kung magkano po yung, ano ba to, kung ang overtime ba ay open. Kasi kung minsan po naka-package po siya. Kaya mas maganda po kung naka-open. At syempre yung food allowance, ang yung housing allowance, ang your transportation allowance, telephone allowance, at iba pa. Dapat clear po at alam niyo po lahat. Ayan, transparent po dapat. Kung kayo po ay bibigyan ng accommodation, free accommodation, make sure po bago kayo magpirma ay libre po lahat kasi karamihan po ang nakalagay doon free accommodation, pero yung ibang company po ay nagpapabayad po ng kuryente at gas. Kaya mas okay po na malaman yung totoo. Mag-inquire po kayo, tanungin nyo kung libre po talaga lahat.
Ayan po. Nandito na tayo sa, kung diretsuhin mo po ito, ito po ay ang Half Moon Beach, pero mag-U-turn lang po tayo kasi na doon po sa other side ang ating pupuntahan po, ang Baker Hughes po. Doon tayo mag-o-OT tonight. Ayan, pupunta po tayo sa isang first aid clinic kung may emergency po. Ayan, lalapatan natin ng first aid, then transfer po to the nearest hospital. Yun po ang magiging role natin ngayong gabi. Ayan po, medyo mabagal na kasi yung papasok yan yung road. Ayan po, from Sanaya, ayan. Nandito na po tayo sa loob at hanggang dito na lang po. Ayan po, hanggang dito na lang po kasi nakamonitor na po ang area na to. Maraming salamat po.